Basta hawak na sa tali at mm, oo, eh, kinuha sa ano eh, sa trader eh, sasampan eh.
Susunod na. Ah.
Haba pa naman ng pata.
Bulalo. <laughs>
Abe, yung kalabaw eh, naki, eh, yung baka nung ko nakita ko eh, bulugan eh, toro, malaki. Eh, siguro nanunuro. Ang tali eh, dalaw eh.
Hmm.
Yung isa doon, yung isa nasa una. Pagka tumakbo, hihilahin yung isa.
Oo.
Pagka naman umatras, hihilahin yung nasa una.
Baka, baka 'yon.
Baka, oo.
Oo.
Mamaya na, nandun na siya sa trailer. <laughs> Naisa kayo na.
Taga saan 'yun?
Doon sa pagtak, doon sa may ano, nakita.
Oo. Ano ang magandang alagaan, kalabaw o baka?
Eh, sabi nila, mahirap daw alaga ay kalabaw.
Ah.
Pero yung kalabaw naman, hindi takot sa ginaw.
Oo.
Yung naman baka, takot sa ginaw, pero matagal naman sa init.
Malakas sa init.
Oo.
Ito naman kalabaw.
Yung kalabaw naman, mahina sa init.
Ah, oo.
Eh, ang technique dyan, ito pa, kaya gabi na akong magsuga ng kalabaw eh.
Oo.
Magdamag siya, nakasul, nakakuan, kung maluwang sugahan.
Oo. Hmm.
Sa araw, nakatali siya.
Oo, sa lilim.
Oo.
Oo.
Pagkagabi, yun, saka siya kakain.
Oo.
Di, parehas na rin.
Tapos pa, pa, oo. Painumin mo na lang.
Parehas na rin kako.
Hmm.
Ayun naman kalabaw, nanganganak din halos da, manaon.
Oo.
Mahigit isang taon ng konti.
Eh, di ba minsan may dalawang anak?
Oh, yung isang kalabaw ko nga, nanganak ng kambal eh.
Oo.
Yung, yung inalagaan ni Later, Masiran Terio.
Oo.
Isang babae at isang lalaki, ano. Meron mga anak, baka man ganun din.
Hmm.
Minsan nagkakaroon ng dalawang anak.
Hanggang dalawa lang, hindi naman tatlo.
Ala pa akong naanong tatlo, dalawa lang.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Hmm, hmm, hmm.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Ay, yung kakuha na lang ng kalabaw, may gatas.
Oo, sarap, sarap kaya ng gatas niyan.
Yung kasing, yung kalabaw nung manulang, nung diyan ang palayan yung diyan na ni, yung tatay ni Jen, diyan na ni Hayden.
Oo.
Nakaka labing pitong kilo daw eh.
Na?
Gatas.
Na kilo?
Gatas.
Labing pitong litro.
Lab, oo, labing pitong litro. Ay, ay hindi, mahigit pa. Oo, lab, oo, isang pitong, pitong, ay labing pitong kwan daw, kilo.
Sa isang isang gatasan. Kwatro kantos. Ah, kilo.
Oo.
Oo.
Itong kwan yun, one point five yun.
one point five na Coke.
Yung Pepsi, ganun yun.
Oo.
Ganun nga ata karay isang kilo eh.
Oo.
Ayun, ganun.
Isang gatasan lang.
Oo.
Ap
Nilalagyan niya rin timba eh.
Napakadami pala.
Uh, hindi nga raw makapaniwala yung kwan eh. Yung kumukuha ng gatas eh. Kala raw tinutubigan eh.
Baka akala may halo ng tubig.
Eh nung kwan daw, sa, sabi raw nung matanda, bukas ay kapapuntahin mo rito, gagatas ako.
Pinanood niya. Oo.
O, di, pagdating sa gumatas, na hindi siya ka nagdududan, tinutubigan kay gatas.
Nakita niya. Oo. Oo.
<laughs>
Nagdududa, napakarami.
Ah, maray. Maray talagang nakakuha pala yung kalabaw.
Hmm.
Eh si Kuya na bumili ng kalabaw si Ricky na noong isang taon eh, bago mag bago magpasko, bumili siya ng kalabaw. Dumalaga.
Hmm.
Sabi nung may-ari, buntis na raw, eh nakakuha na raw ng tatlong buwan na na nai-ay. Eh, hindi nung kano, pinatingnan sa akin ni Ricky, kasama ko. Eh, ala namang pangit na, kuwan, magandang kalabaw.
Hmm. Oo.
Eh, ang gusto ko, eighty mil. Eh, di, nung makatingnan ko na ito, hindi ako, magtawaran na kayo. Eh, hindi na tinawaran ni Ricky, binilangan. Eh, yung kwan, pinatawad pa siya ng tatlong libo. Yung seventy, seventy-seven.
seventy-seven. seven. Oo.
Yun, yun ang naging halaga ng kalabaw. Eh, nung makapasko, may anak na eh.
Ah.
Oo, oh, nanganak na. Eh, nakakakuan daw eh. Siyam na kilo.
Naggatas.
Oo.
Dami.
Eh, <laughs> malaki, malaki na rin kalabaw. Pero hindi ganyan kalaki, maliit siya.
Hmm. Ay baka maliit yung lahi niya.
Hindi, may galing malaki rin, itim eh.
Oo.
Bulgarian din eh.
Oo.
Dumalaga pa lang. Ibig sabihin, hindi pa nanganganak, kaya maliit. Mga tatlong taon lang gulang.
Baka magatas yung ganong ano, ganong lahi.
Oo. Hmm. Bulgarian daw yun.
Hmm.
Kaya ano, magatas din. Eh, kung ngayon, hindi, hindi ko niya napupunta, no?
Bakit saan ba nakaano?
Nandun sa kwan eh, sa Malibay, sa kabila ilog.
Oo.
Tapos dinilang pa niya ng dalawang bakang, dalawang baka. Bali tatlo yung paiwan niya.
Ah, pinapaiwihan lang niya.
Oo.
Ah.
Pinaiwihan niya.
Hmm.
Bali tatlo yung paiwihan niya ron. Dalawang baka, saka isang kalabaw.
Oo.
Eh, ang kondisyon meron sa kalabaw, kung gusto hati.
Hmm.
Titing mga anak, hati sila. Halimbawa, nabili ng thirty mil, hati sila.
Sa bulo.
Oo, doon sa pagbibili ng bulo, ganun ang naging kondisyon na nila.
Hmm. Hmm.
Kung gusto mo naman, suk suk suklian niya.
Oo.
Magbayad ka ng fifteen mil, gano'n, kanya bulo.
Sa sa'yo pa rin yung bulo.
Hindi, kanya na.
Ah, kanya na.
Oo.
Oo.
Eh, okay lang.
Mas maganda yon kasi magkakaroon na siya sarili, ano?
Oo. Eh, maganda alagaan doon.
Maraming ano.
Maluwang para.
Oo.
Eh, dito, kung hindi ka magtatagang magpastol eh.
Oo.
Hindi ka makakuha.
Tsaka kasi tag-ulan lang ngayon, no?
Hmm.
Magka tag-araw naman, wala naman, no?
Pero eh, wala.
Tuyo na lahat.
Mm-mm. Dapat ito, hindi ka, hindi ako ganang nahirapan sa pag-alaga eh. Magpahila ako ng ginikan, apat na kariton. Malaki. Baka mandalan eh.
Hmm.
Sukat bang nagsiga yata si Ryan eh, nasunog.
Ay.
Puta na kanina ako.
Naamoy.
Nasunog. Lahat.
Buti walang nadamay na bahay o ano.
Oo, nandun sa isang bakuran namin sa huli eh.
Oo.
Sayang. Maganda kumain ng ginikan yan eh.
Hmm.
Para di tumapay.
Tsaka maganda yata sa kalabaw yung ginika, no?
Hmm, papainumin mo lang.
Anong palay.
Eh, nung tag-araw eh, pinakakain ko ng ginikan yan eh.
Pina- hmm. Tsaka maski tuyo na siya, no?
Sa, oo, sa um, pagka tinali ko sa umaga, painumin ko.
Gustong gusto pa, no? Oo.
Bibigyan ko ng ginikan. Oh, lakas kumain ginikan.
Hmm.
Tapos sa hapon, bago dumilim, susunod ko, painumin ko ulit. Hmm. Sandali lang ay tumaba. Nung mawala yung ginikan,
Hmm.
puta na ako dito.
Masustansya ang ginikan
Di sa tag-araw ko sa tagulang ako, ito pahihirapan ko pa naman ako sa ganun gamot. Pagpakain ko. Eh, kung merong ano, ginikan, malaking kuwan sa malaking tulong.
sa kalabaw.
Malaking tulong sa nag-aalaga. May niya balahibo niya, nangulag eh.
Ah, parang ano.
Nangulag siya, naalis yung mahabang balahibo.
Oo. Kumbaga sa manok, nalugluglugon.
Oo, naglugon.
Naglugon, no?
Hindi ko nga inaahitan yan eh.
Hmm.
Basta ano siya, naglulugon.
Bakit iba ba inaahitan ba yung kalabaw?
Oo, inaahitan.
Bakit makate, maano?
Pagka humaba, inaahitan ng araw.
Bakit makate, ano?
Hindi.
Hmm. Pakialis yung ko na yan, makisap na makisap yan.
Para anong ano anong purpose nun?
Eh, para ma magandang tanawin.
Ah, pero wala namang ibig sabihin yun sa mga ano.
Oo. Oo, ala. Eh, nung, nung makita kong pwede palang hindi ahitan, eh, pagka nakita ko yung kuto, meron.
Wag na. Ah, kinukuto.
Papahiran ko ng kwan, ng langis na sunog.
Eh, di masakit yun.
Mamamatay na siya.
Hindi, di ba mainit yun? Hindi ba masakit?
Ang mainit, gaas. Pero yung langis hindi.
Hmm. Baka pwede langis ng nyug.
Pwede rin siguro.
Hmm.
Nung kwan eh, may kuto yan eh. Bumili ko ng clear out. Yung sa manok.
Oo.
Yung spray ko. Okay rin, namatay din kuto.
Hmm.
Pero yung lisa, hindi namamatay.
Yung pinaka ano niya, mga itlog.
Oo, yung inahin lang ang namamatay.
Hmm.
Kaya ang ginawa ko, papahiran ko ng langis siya. Patay yung kuto, saka pati yung lisa.
Pula.